Ilang sandali pa'y lumapit na din si Ate Ayan sa akin. Nakangiti ito pero bakas ang lungkot sa mukha nito. Buti naman at gising ka na, sis. Ang tagal mong natulog eh. Panimula nitong sabi sa akin. Ngumiti lang ako dito habang hinihintay kung ano pa ang sasabihin nito sa akin. Sis, pasensya ka na ha. Pasensya ka na sa mga nagawa ko sa'yo. Alam kong ang laki ng kasalanan ko sa'yo, sa inyo ni Gio. Patawarin mo ako, sis. Biglang atungal ni Ate Ayan. Lumapit pa ito sa akin at niyakap ako habang umiiyak. Nabigla ako sa ginawa nito. Bakit kaya kakaiba ang aking pamilya ngayon? May nangyari ba habang tulog ako? Malalaman ko ito sa mga susunod na araw. Sa ngayon, hahayaan ko na lang muna. Susunod muna ako sa agos ng panahon. Pangako, hindi ko na kayo guguluhin pa. Hindi na ako maghahabol pa kahit kailan. Ikaw ang nararapat kay Gio, sis. Hinding-hindi ako manggugulo. Pangako yan. Nabigla ako sa sinabi ni Ate Ayan. Ate Ayan, anong... Hindi ko na natuloy pang aking sasabihin nang biglang bumitaw sa akin si Ate Ayan. Patakbong lumabas sa kwarto habang umiiyak. Napatingin ako kay Gio pero wala itong pakialam. Abala ito sa paghehele sa aming anak. Nagtataka akong napatingin sa pinto kung saan lumabas si Ate Ayan. Kailangan kong makausap si Rika at Rafi kung bakit ang weird ng aking pamilya. Sila lang ang makakasagot sa aking mga katanungan na gumugulo sa isipan ko ngayon. Pero sa ngayon pipilitin kong magpalakas. Ayaw kong habang buhay na ganito. Tutulungan ko ang aking sarili para makabalik sa dati. Kailangan ako ng aking mga anak. Marian's POV. Lumipas pa ang ilang araw. Ngayon ang araw ng paglabas ko sa hospital. Sabi ni Mami sa mansyon na muna ako tutuloy at doon na lang tuluyang magpapagaling. Kukuha daw sila ng magaling na therapist para mabilis akong makarecover. Sumang-ayon na lang ako dahil wala din naman akong ibang mapuntahan. Wala akong balak na umuwi sa amin. At isa pa, nasa mansyon ang dalawa kong anak. Nakaupo pa ako sa wheelchair dito sa loob ng aking private room ng hospital. Nakiusap na rin ako kay Mommy na doon na lang ulit ako tutuloy sa dati kong kwarto sa mansyon. Noong una nagulat sila sa aking hiling, lalo na si Gio. Pero kalaunan pumayag din ng mga ito. Nagtataka nga ako kung bakit ganoon ang kanilang reaksyon. Hiwalay na kami ni Gio at wala nang dahilan pa para magsama sa iisang kwarto. Hanggang ngayon, gumugulo pa rin sa aking isipan ang sinabi ni Ate Ayan. Ipapaubaya na daw nito sa akin si Gio. Baka naman nagdadrama lang ito dahil nandun ang mga magulang ni Gio. Hindi talaga ako maniniwala na sa isang iglap magbabagong ugali ng aking kapatid. Ayaw ko nang magpagamit pa dito. Lalo na may mga anak na ako. Kailangan ko na ding ingatan ang aking puso. Hanggat maaari iiwasan ko na din si Gio para hindi na ako masaktan pa ng sobra.
Aminado ako na mahal ko ito. Mahal na mahal. Pero kailangan kong turuan ang aking sarili na kalimutan ito. Kalimutan ang nararamdaman kong pagmamahal para sa aking mga anak. Tama, kailangan kong mag-focus sa aking mga anak lang. Ayaw ko nang umiyak pa. Ayaw ko nang umasa. Natatakot akong mabigo ulit. Ayaw ko nang maulit ang lahat ng sakit na aking naranasan. Kaya hanggat kaya ko, iiwas ako. Magpapagaling ako at magpapaalam na aalis na ng mansyon kasama ang aking mga anak. Sana pumayag sila, lalo na si Gio. Sana maintindihan nila ako. Hahayaan ko na lang na tanging ang mga anak na lang namin ang mag-uugnay sa aming dalawa. Ilang sandali pa'y bumukas ang pinto ng aking kwarto. Nagulat pa ako nang may biglang pumasok na tatlong lalaki. Halos kasing edad ito ni Gio. Sabay na nagulat pa ang mga ito nang mapansin akong nakaupo sa wheelchair.
Oh my God, tama ba itong nakikita ko, mga pare? Gising na siya. How come? Hindi man lang nabanggit sa atin ito ni Gio?
Bulalas na sabi ng isa sa mga ito. Hindi ko sila kilala, kaya nagtataka ako kung bakit nandito sila.
Hello, I'm Kyle de Guzman.
Pagpapakilala ng isa sa mga lalaki sa akin. Matangkad ito at maputi. Guwapo at halatang mayaman.
Ako naman si Kaiser at itong kasama namin si Andy. Mga kaibigan kami ni Gio.
Nakangiti na wika ni Kaiser. Mestizo din ito at may pagkamasayahin ang muka. Si Andy naman ay moreno pero mas matangkad sa kanilang tatlo.
Si Gio nga pala?
Tanong ni Andy sa akin. Kausap yata niya ang doktor. Lalabas na kasi kami ngayon ng hospital. Nakangiti ko na sagot dito.
Talaga? Wow, ang galing naman. Grabe, hindi man lang tayo sinabihan ng Gio na yun. Buti na lang naabutan pa natin sila.
Sabat naman ni Andy.
Oo nga eh. Kaya pala hindi mahagilap. Nagising na pala ang kanyang love of his life.
Natatawang sabat naman ni Kaiser. Ilang sandali pa'y dumating na si Gio. Nagulat pa ito nang makita ang tatlo nitong kaibigan.
Uy pare, congrats, gising na pala siya. Hindi mo man lang nabanggit sa amin.
Tudyo ni Andy.
Salamat mga pare. May kailangan ba kayo?
Tanong ni Gio sa mga ito.
Wala pare, gusto lang naman naming madalaw si Marian. Grabe, ang ganda niya pala pare. Dati kasi hindi ko masyadong maaninag ang kanyang mukha kasi ang daming nakakabit na tubo sa kanya.
Sabat ni Kyle habang nakatitig sa akin. Napakunot naman ang noo si Gio at binalingan ng kaibigan. Napatiim-bagang pa ito nang mapansin nito ang pagkindat ni Kyle sa akin. Ngiting-ngiti ito.
What the hell, Kyle? Inis na wika ni Gio. Akmang susugurin nito si Kyle nang pigilan nito ni Andy.
What's wrong with you, man?
Nakangisi naman na sagot ni Kyle. Halatang inaasar nito si Gio. Napansin kasi nitong pag-init ng ulo ni Gio.
Don't look at her like that. Baka nakakalimutan mo na asawa kung tinititigan mo ng ganyan.
Galit na wika ni Gio. Agad naman na humagalpak ng tawa si Kyle. Samantalang ako naman ay takang-taka na nakatingin lang sa kanila.
Hindi ko nakakalimutan yun, pare. Tsaka maganda naman talaga si Marian ah. Sayang nga lang at nauna kanyang nakilala.
Pang-iinis na wika ni Kyle dito.
Are you kidding me, Kyle? Gusto mo ba talagang makatikim ng sapak?
Galit na wika ni Gio. Namumula na ito dahil sa tinitimping galit. Nakakuyom na din ang mga kamao nito.
Umalis na nga kayo dito. Hindi kayo nakakatulong.
Pagtataboy ni Gio sa mga ito.
Relax pare, nagbibiro lang naman si Kyle. Ikaw naman parang hindi mo pa kabisadong ugali niyan.
Wika ni Andy.
Sige pare, mauna na kami. Dinalaw lang talaga namin si Marian. Mabuti naman at maayos na siya.
Sabat ni Kaiser. Tumango lang si Gio dito at tinalikuran ng mga kaibigan. Lalapitan na sana ako nito nang biglang nagsalita si Kyle.
Dadalaw ako sa mansyon, Marian, ha? Sayang hindi ako nakapagdala ng bouquet. Kung alam ko lang na gising ka na, dumaan sana ako ng flower shop.
Wika ni Kyle na lalong ikinainis ni Gio. Akmang susugurin na ito ni Gio. Pero mabilis na lumabas ng kwarto si Kyle. Narinig pa namin na tumatawa ito. Napailing naman na sumunod na dito ang mga kaibigan. Naiwan kami ni Gio sa loob ng kwarto. Salubong pa rin ang kilay nito habang nakatingin sa akin.
Huwag kang maniwala sa sinabi ni Kyle, ha? At kapag bigyan ka ng bouquet, huwag mong tanggapin.
Wika nito sa akin na ikinagulat ko. Bakit naman? Sagot ko dito. Lalong sumimangot ito sa tanong ko.
Natural, asawa mo ko. Dapat lang na hindi ka na mag-entertain ng ibang nanliligaw.
Inis na wika ni Gio. Bibigyan lang naman ako ng bouquet. Hindi naman sinabi na liligawan niya ako. Sagot ko dito. Hindi ko alam kung bakit malakas ang loob ko na sumagot-sagot dito ngayon. Siguro dahil sa bago kong puso. Matapang siguro ang dating may-ari nito. Sa isipin yun ay bahagya akong napangiti na siyang napansin naman ni Gio. At isa pa, di ba nag-divorce na tayo? Hindi mo na ako asawa, Gio. Dagdag ko pang wika dito.
No, Marian. Nagkakamali ka. Asawa pa rin kita kaya hindi ka pwedeng tumanggap ng manliligaw.
Asar na sagot nito.
Paano nangyari yun? Pumirma na ako sa divorce paper ah. Gulat na wika ko dito.
Walang hiwalayan na nangyari sa atin. Trust me, sweetheart.
Nakangiti na sagot nito. Ang bilis talagang magbago ng mood nito. Napapansin ko din na lagi ako nitong tinatawag sa endearment na sweetheart. Paano kayo ni Ate Ayan? Akala ko ba magpapakasal na kayo? Lakas na loob na tanong ko dito, kahit na ang lakas ng kaba ng puso ko.
Wala nang kasalan na mangyayari sa amin dalawa. Dahil kasal na ako sa'yo, sweetheart.
Masayang sagot nito. Napasimangot naman ako dito. Hindi ko alam kung ginugood time lang ako nito. Sa bagay, malalaman ko din ang totoo pagdating ng mga araw.
Basta kapag sinabi ko na huwag kang tumanggap ng manliligaw, gagawin mo, okay? Kung hindi, babasagin ko kanilang mga pagmumuka.
Pagbabanta nito na lalo kong ikinagulat. Hindi na lang ako umimik. Napansin ko kasi na lalong naiinis si Gio. Gio's POV.
Galing ako kay Dr. Lee. Iniwan ko pansamantala si Marian sa kwarto upang kausapin si Dr. Lee. May mga gusto pa kasi akong itanong dito. Pero nagulat ako nang pagbalik ko ng kwarto ay naabutan ko ang aking mga kaibigan. Actually, hindi naman bago ang ganito. Noong comatose pa si Marian, lagi nila akong sinasamahan dito sa hospital. Alam kong nagulat ang mga ito nang makita nilang nasa maayos na nakalagayan si Marian. Hindi ko kasi nabanggit sa mga ito ang tungkol sa paggising nito. Masyado akong abala nitong mga nakaraang araw at nawala na sa isip ko na tawagan ang aking mga kaibigan. Naiinis talaga ako nang mapansin ko ang mga tingin ni Kyle kay Marian. Lalo na nang sabihin nito na napakaganda pala ng asawa ko. Nakita ko din sa mga mata ni Kyle ang matinding paghanga. Gusto ko na itong sapakin kanina. Buti na lang at nakapagpigil ako. Ayaw ko din namang manakit ng tao lalo na kung nasa paligid lang si Marian. Ayaw kong may ibang lalaki na aali-aligid sa asawa ko. Siguro kailangan ko munang pagbawalan si Kyle sa mansyon. Hindi ko hahayaan na makalapit ulit ito kay Marian. Bahala siya. Basta bawal muna sa mansyon ang Kyle na yon. Sasabihin ko na lang sa guard na huwag papasukin kapag dumalaw. Halika na, nasa labas na ang sasakyan. Uuwi na tayo. Wika ko kay Marian. Hinawakan ko ang wheelchair nito at dahan-dahan na itinulak. Ngayon kasi ang labas nito sa hospital. Napansin ko naman ang pagkislap ng mga mata ni Marian. Malapad itong ngumiti at halatang excited nang makalabas ng ospital.
Thanks God, sa wakas makakalabas na ako. Nakakabagot na kaya dito sa hospital.
Nakangiti pang wika nito. Napangiti naman ako sa sinabi nito. Alam kong excited na itong makita ulit ang kambal. Kaya lang naiinis ako kapag maiisip ko na hindi ko ito makasama sa kwarto.
Nag-request kasi ito kay Mommy na kung pwede doon na muna ito tutuloy sa dati nitong kwarto. Wala akong magagawa kasi pumayag na si Mommy. Kaya kahit labag sa aking kalooban, pumayag na lang din ako. Gagawa na lang ako ng paraan para mapabalik ito sa kwarto namin. At isa pa, hindi naman kami pwedeng mag-lovemaking hanggang hindi ito tuluyang makarecover.
Ano ba tong iniisip ko? Lovemaking agad? Gano'n na ba talaga ako kasabik sa kanya? Napangiti ulit ako sa isiping yon. Pero sa totoo lang natatakot ako sa sitwasyon ngayon. Paano kung wala na itong nararamdaman sa akin? Nakita ko kasi ang pagbabago ng ugali nito. Hindi na ito katulad ng dati na kapag tumingin sa akin ay may halong kislap ng pagmamahal ang mga mata. Malaki ang pinagbago sa pakikitungo nito sa akin. Sana nga nagkamali lang ako. Hindi ko kayang mawala ito sa akin. Gagawin ko ang lahat upang maibalik ang tiwala at pagmamahal nito sa akin. Kung kinakailangan na ligawan ko ito ay gagawin ko. Pagdating namin sa harap ng hospital ay naghihintay na ang aming sasakyan. Agad kong binuhat si Marian upang maisakay sa loob. Tahimik lang ito at parang walang balak na magsalita pa. Bahagya na lang akong napabuntong hininga. Hinayaan ko na lang ito. Tahimik kami pareho habang tinatahak ang daan pauwi ng mansyon. Marian's POV. After 2 years, mag-isa akong naglalakad papasok ng school campus, ang university kung saan ako nag-aral dati. Mixed emotions ako habang nagpapalinga-linga sa paglalakad. Masaya ako kasi nakabalik ulit ako sa pag-aaral. Pagkatapos na sabihin ng doktor na fully recovered na ako. Malungkot kasi napag-iiwanan na ako. Nakapagtapos na kasi sila Rika at Rafi. 3 taon din kasi akong natigil sa pag-aaral. Parang nakakatamad na tuloy pumasok. Wala na kasi ang mga makukulit kong kaibigan. Pero kailangan kong pilitin ang aking sarili para ito sa kambal. Nakakahiya naman kasi na iaasa ko na lang ang buhay ko sa pamilya ni Gio. Although nandyan naman ang aking mga magulang. Pwede naman na daw akong umuwi sa amin anytime. Pero ayoko na din bumalik sa amin. Parang nagka-trauma na ako. Napatawad ko na naman sila mami sa ginawa nila noon. Pero hanggang doon na lang muna. Si Rika ay nag-umpisa na mag-training sa kanilang family business. Samantalang si Rafi naman ay nasa New York. Naglayas kasi ito nang matuklasan ng kanyang mga magulang ang pagiging gay nito. Nakatikim daw kasi ng masasakit na salita mula sa mga magulang. Nabugbog pa nga daw ng daddy nitong mayor. Kaya ayon sa sobrang sama ng loob nag-alsa balutan at pumuntang New York.
Samantalang ako, heto balik eskwela. Maayos naman ang aking kalagayan sa mansyon, kasama ang aming kambal na anak. Civil naman ang pakikitungo namin ni Gio sa isa't isa. Katulad noon, bihira na lang din kung umuwi ito ng mansyon. Halos hindi kami nagkikita kasi iniiwasan ko ito palagi. Ewan ko ba, sa ngayon ayaw ko munang ma-involved kay Gio. Tama nang may mga anak kami na dapat bigyan ng pansin. Hindi na ako nakikialam sa mga activities nito sa buhay. Para sa akin tapos na ang aming pagiging mag-asawa. Although may nararamdaman pa rin naman akong pagmamahal dito. Pero pilit ko na itong hindi pinagtutuunan ng pansin. Ayaw ko na. Takot na akong masaktan pang muli. Nalaman ko din ang tungkol sa kanila ni Ate Ayan. Nahiwalay na sila. Si Ate Ayan na din ngayon ang humahawak sa negosyo ni Daddy. Nalaman ko din ang tungkol sa kumalat na kama video nito noon. Pero naayos na ito dahil sa tulong ni Gio. Dumiretso na ako sa aking first subject. Naabutan ko dito ang mga bagong muka. Bagong kaklasmate. Tahimik na lang akong umupo habang hinihintay ang aming professor. Hi, I'm Jana. Nabigla pa ako nang may biglang may nagsalita sa tabi ko. Nilingon ko ito at nakita kong isang maputing babae na nakalahad ang kamay sa akin. Nakangiti ito. I'm Marian. Nakangiti kong sagot dito sabay abot ng kamay. Transfer ka ba dito? Bago kasi ang iyong muka. Hindi kita napansin last year. Nakangiti na wika nito. Old student ako dito. Nahinto kasi ako ng 3 years. Sagot ko dito. Really? Kaya pala parang ngayon lang kita nakita. Sagot ni Jana. Do you mind if I will ask kung bakit ka nahinto? You know, mukhang hindi ka naman naghihikahos sa buhay. Ngingiti-ngiti na tanong nito sa akin. Napangiti ako sa tanong nito. Mukhang madaldal itong katabi ko. Kakakilala lang namin pero kung ano-ano na ang itinatanong. Health problem. Maiksi kong sagot dito sabay ngiti. We, hindi nga. Sabay titig nito sa akin. Mukhang wala ka namang sakit. Nagtataka na tanong nito. Ngayon wala na, pero dati meron. Sagot ko dito. Hindi halata no? Pero alam mo ang ganda mo. Para kang manika. Tiyak na marami magkakagusto sa'yo dito sa campus natin. Nakangiti na wika nito sa akin. Pero ingat ka lang, maraming playboy dito. Baka mapaglaruan ka lang. Dugtong pa nito. Naku, wala na akong time sa mga ganyan. May mga babies na ako, Jana. Wika ko dito. Nakita ko na nagulat ito sa aking sinabi. Ha? Kung ganon, married ka na? Sagot nito.
Kinda, pero hiwalay na kami. Sagot ko dito. Ay, sayang naman. Failed pala ang marriage mo. Sa bagay, okay lang yan. Bata ka pa naman. Marami ka pang makikilala na karapat dapat. Daldal nito. Hindi na ako nakasagot dito nang biglang dumating ang aming prof. Nanahimik na lang din naman ang aking katabi. After first subject namin ay agad ako niyaya ni Jana na tumambay sa kantin. May halos 1 hour pa kasi bago mag-start ang second subject namin. After nito ay sunod-sunod na ang aming klase hanggang mag-uwian. Agad naman akong pumayag at sabay na kaming naglakad papunta sa kantin. Patuloy pa rin kami sa pagkwekwentuhan. Napag-alaman ko na nakakuha ito ng scholarship dito sa university, kaya siya nakapasok dito. Hindi daw kaya ng kanyang mga magulang na paaralin siya dito. Empleyado ang ama nito sa hindi kalakihang kumpanya. Samantalang ang ina daw nito ay may maliit na pwesto sa palengke. Pagdating namin sa kantin ay agad kong niyaya na umorder ng pagkain si Jana. Tumango lang ito habang nakasunod sa akin. Anong gusto mong kainin, Jana? Agad na tanong ko dito. Chicken sandwich na lang, tsaka coffee. Sagot nito. Agad naman akong tumango at nilabas ang aking wallet upang magbayad. Hindi ko na hinayaan na magbayad si Jana. Noong una ay ayaw pa nitong pumayag. Nakakahiya daw kasi. Pero dahil nag-insist ako, wala na itong magawa pa. Marian, thank you ha. Kahit mayaman ka, pinansin mo ako nung nagpakilala ko sa'yo. Nakangiti na wika nito nang makaupo na kami. Naku, Jana, hindi ako mayaman. Nagkataon lang na mabait ang pamilya na kumukupkop sa amin ngayon. Nakangiti na sagot ko dito. Kahit na, buti ka nga hindi masyadong stress sa pag-aaral. Ako kasi kailangan ko mag-aral ng mabuti. Hindi pwede na bumaba ang aking grades kundi lagot ang scholarship ko. Malungkot na wika nito. Huwag mong masyadong pigain ang iyong sarili sa pag-aaral. E-enjoy mo lang, matalino ka naman eh. Tanging payo ko na lang dito. Sa kabila pala ng pagiging masayahin nito ay may nakatago pala na malaking problema. Tumango lang ito at itinuloy na namin ang pagkain ng walang ano-ano ay may biglang lumapit sa amin na limang lalaki. Nakita ko naman ang pagkabahala sa mukha ni Jana.
Hello, Jana, babes. Ipakilala mo naman kami sa kasama mo.
Nakangisi na wika ng lalaki nang makalapit sa amin. Wala akong ideya kung sino ito. Pero sa tingin ko hindi magandang intensyon ng paglapit nito sa amin.
Wow, pare. Ang ganda niya pala sa malapitan.
Nakangisi naman na sabat ng lalaki habang malagkit na nakatitig sa akin. Tumawa ang isa.
Pansin mo din, pre. Sobrang ganda.
Sabat naman ang isa pa. Tumatawa pa ito ng nakakaloko. Joaquin, pwede ba umalis na kayo? Nanginginig na wika ni Jana.
Oh really, Jana babe? Lakas ng loob mo na sabihin sa akin yan, ah. Gusto mo ba na mapatalsik dito sa school?
Pananakot ng tinawag na Joaquin. Napansin ko ang panginginig ng mga kamay ni Jana. Halatang natakot ito sa sinabi ni Joaquin. Agad naman akong napapikit at tumayo. Agad kong hinarap ang tinatawag na Joaquin at pinanlilisikan ng mata. Nakakabwisit kasi eh. Kung makapagsalita akala mo pag-aari ang buong university. Baka naman kayo ang gustong mapatalsik dito sa school. Galit na wika ko dito habang nakakuyom ang kamao.
Aba pare, gusto ko to, palaban.
Tumatawang wika ni Joaquin sabay lapit ng mukha sa akin. Agad ko naman itong sinampal bago pa magkapalitan kami ng hininga dahil sa biglang paglapit ng mukha nito. Para kasing hahalikan ako nito eh. Mamanyakin pa yata ako. My God, first day of school may mambabastos agad sa akin. No, over my dead body. Gulat na napatingin sa amin halos lahat ng nasa loob ng kantin. Pakiramdam ko naman sa mga sandaling yun ay biglang namanhid ang aking mga kamay. Sa lakas ng pagkakasampal ko sa kaharap ko, may sabakal yata ang mukha nito sa sobrang tigas. Nang tingnan ko ang mukha nito ay bumakat ang aking palad. Agad akong napangiwi. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatingin sa akin. Parang gusto ako nitong lamunin ng buhay.
Wah!
Sigaw nito at tinuro ako.
Gusto mo bang mapatalsik sa school na to? Hindi mo ba alam na anak ako ng school director ng university na to?
Halos lumabas ang litid nito sa pagkakasigaw. Agad naman na nagsipaglapitan ng mga security sa amin. Inawat nila si Joaquin na noon ay galit na galit. Inilabas ng mga ito sa loob ng kantin dahil nagwawala na. Sumunod naman dito ang mga kaibigan nito. Lumingon pa sa amin ang mga ito at galit kaming tinitigan. Nag-middle finger pa ang isa. Agad naman ako napasabunot sa aking buhok at bumalik sa pagkakaupo. Ano ba naman kasi ito? First day ko sa school, napaaway agad. Hay, tiyak na sa guidance ang bagsak ko nito mamaya. Naalala ko tuloy noong may nakaaway kami ni Rika. Sino kaya ang tatawagan ko nito para pumunta? Tiyak napapatawag na naman nila ang guardian. Ay, nakakainis talaga. Panira ang Joaquin na yon. Sarap bangasan.